Sasabayan pa natin ng kanta. Walking with Jesus, walking with Jesus alone.
Ang paalalang ito ay hatid ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V. Ang paalalang ito ay hatid ng seven oh two D Z A S F E B C Radio T V.
Phoebe, tumatawag tatay mo.
Pa, kamusta?
Eto, ayos lang. Anong ginagawa mo?
Eto, nakikinig uli kami ni Lola sa radyo. Ang dami ko nga natututunan sa kanila eh.
Talaga ba? Galing naman.
Sabi ko nga mag-business na lang tayo dito para di mo na kailangan mag-abroad. Sobrang miss na kita, Papa. Sandali pa. Ano pong nangyari sa mukha niyo?
Ha? Anong...
Ayan po.
Um, anak, mamaya na lang tayo mag-usap ha. I said get back to work!
Pero pa?
Apo, alam kong nag-aalala ka. Pero mabuti ang Diyos. Hindi niya pababayaan ang papa mo. Ano, dating gawi?
Ano pa? Kamusta? Talaga makakauwi ka na? Sabi sa'yo matutulungan ka nila eh. <laughs> Mag-iingat ka dyan pa ha.
Sa paglipas ng mga taon, taglay ang mabuting balita. Ebanghelyo ng Panginoon, ipahayag kanyang salita. Hanggang sa dulo ng daigdig, iparating ang pagmamahal. Hanggang lahat ay makarinig, si Kristo ang itatanghal. Sa bawat sulok ng mundo, sa lawak ng papawirin, sa bawat lahi ng tao, sa tayog man at sa lalim, si Kristo ang ihahayag. Pag-ibig niya'y dala-dala, hanggang sa marinig ng lahat ang mabuting balita.